Paano yan, Spike? Putok na putok tayo sa lahat ng dyaryo. Anong dapat natin gawin? Gumawa ka naman ng paraan.
Bahala na.
Bahala na! Hindi nga natin alam kung saan tayo susunod eh.
Tanggalin mo nga yung daga mo sa dibdib!
Kinakabahan ako eh.
Sige!
Spike!
Wag!
Kita mo na! Sabi sa'yo eh, hindi na natin dapat binuhat ang tarantadong to!
Tumahimik ka nga!
Sino ba mag-aakala na tayong dalawa pa maglalaban?
Alex, matagal ko nang inaasahan to. Mahirap talagang humarap sa katotohanan. Baka masaktan ka lang. Baka ikamatay mo pa.
Papaano ka umabot sa ganito, Spike?
Pare, sa panahon ngayon, mahirap kumita ng pera. Malaki lang ang pagkakautang ko kay Congressman. Kumbaga sa tubig, lunod na ako. Nagbabayad lang ako ng utang na loob.
Kaibigan kita. Pero pulis ako. At lumabag ka sa batas.
Batas! Anong batas ang pinagsasasabi mo? Eh, konti lang naman pagkakaiba niyo sa amin eh. Oh, may uniforme kayo. May tsapa kayo. Ha? Legal lang kayo pumatay. Magtabi nga tayo. O sino magsasabing pulis ka, kriminal ako? Pare-pareho lang tayo may batas na sinusunod. Magkaiba lang.
Pero ang sinusunod mo ay batas ng kriminal.
Eh bakit kayo? Minsan naman prinsipyo lang ng kriminal ang pinapairal nyo ah. Pag nagsasalvage ba kayo? Batas ba ng pulis yon? O ng kriminal?
Hindi ko masasagot yan. Ginagawa ko lang ang dapat kong gawin. Ang tumulong ipagtanggol ang marami. At hulihin. Kahit kaibigan pa.
Kung huhulihin mo ako, tandaan mo, maliit lang akong dili sa dagat. May mas malaki pang pugita sa amin sa sindikato. Si Colonel, si Congressman, <laughs> at ang ama mo. Isa sa pinakamalaking galamay sa amin. Anong gagawin mo ngayon?
Alam mo, isa kong pagkakamali, hindi ko nasabi sa ito noon eh. Dahil masasaktan ka lang. Mahirap talagang humarap sa katotohanan. Alex, isa ka na rin ba sa kanila? Sa kara ka ba? O sa krus?
Doble kara yan! Kahit bali-balik tayo yan, krus pa rin ang lalabas! Sapater! Sapater! Hindi ka bumabaril na nakatalikod! Ayaw ni Rizal ng ganyan, lalo na pag nakaluhod. Sa Sapater! Para ka! Alam mo, salvage yan!
Ikaw din naman ang nagturo sa akin ito, di ba? Tama ka nga, Bulldog. Parang drogang pumatay. Nakaka-adik. Hanap-hanapin mo. Lalo na sa mga taong katulad mong hindi na dapat mabuhay. Sige na. Isugal mo na buhay mo. Papatayin din naman kita eh.
Oo nga pala. Sugarol din naman ako eh!
Alex!
Spike? Spike? Lumapag ka, Spike! Dadalhin kita sa ospital!
Lex, paano? Mauna na ako.
Spike! Spike! Spike!